Hello mga kasari, mga sisi ko, kumusta? Magandang hapon sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Ate Rose ninyo. Okay, so kumusta kayo? Inaantok ba kayo mga kasari? Kasi ganitong oras, time check is alas dos ng hapon. Inaantok talaga tayo. Para hindi kayo antokin, manood na lang kayo sa vlog ko. <laughs> Okay, so maraming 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 salamat talaga sa mga nanonood ng vlog ko kahapon about sa twenty-first anniversary namin sa aming tindahan ngayong March eight. Okay, so thank you, thank you so much talaga. Kapag real talk talaga ang pag-usapan, ang daming nanonood. So, uh, going two thousand na tayo mga sisi ko. And ang mga nagko-comment lang doon ay nasa twenty plus lang. So, ibig sabihin halos ang mga nanonood ay mga organic viewers. So, ano ang organic viewers, Ate Rose? Ang mga organic viewers ay yung mga walang, uh, walang channel, walang YouTube. Ayan, nanonood lang talaga sila at hindi sila makapag-comment yung iba. So, mga ilan-ilan lang doon yung mga kasamahan ko na vlogger na nagko-comment. So, thank you so much talaga sa inyong mga sisi ko. Thank you so much. Kahit hindi ko mabasa yung inyong mga comment, ako ay nagpapasalamat sa inyo. Thank you so much sa support ninyo sa channel namin ni Kuya Dave. Okay, so mga sisi, for today's vlog, gusto ko lang i-share sa inyo ha. Meron akong i-share sa inyo. Maganda to. <laughs> Makinig kayo. <laughs> Meron akong order sa grocery na kararating lang kanina, worth ten thousand pesos. Ngayon ang schedule ko, Miyerkules. So ito yung ten thousand pesos. Tapos ginamit ko yung aking ilista. So ang credit limit ko ay nasa five thousand pa lang. So dati, ang credit limit ko ay three thousand five hundred. Ngayon ay nagiging five thousand na siya. So gamitin natin ng gamitin para lalaki po yung ating credit limit. So kung kayo ay gumagamit na ng grocery, grocery apps, alam nyo kung ano yung ilista. So nagpapautang po sa atin si grocery sa three point five percent lang ang interest. So sa five thousand na credit ko mga sisi, kasi ten thousand to, ginamit ko yung five thousand. So five thousand ang nabayaran na lang ni Kuya Dave kanina. So three point five percent sa five thousand ko, ang interest ay one hundred seventy-five. So mga sisi ko, kung ako'y mamimili at lalabas, sobra pa sa one hundred seventy-five yung magasto ko kasi magbayad ako ng tricycle, pamasahe pa uwi, pakyaw pa, papunta doon, tapos kain ko pa, yung pagod pa natin sa pila, ayan, di ba mga sisi ko? So ang one hundred seventy-five ay sos, wala lang yan, parang hindi na yan siya matawag natin na interest kasi nga kapag tayo ilalabas, sobra-sobra pa. Okay, so aside dyan, nakatanggap ako ng seventy-five pesos Grow Coins na cashback. <laughs> O diba? Sa one hundred seventy-five, bawasan pa talaga ng Grow Coins na bigay sa akin ni Growsari, bigay sa atin na seventy-five pesos. So laking tulong talaga ni Growsari, free delivery pa, may mga cashback pa tayong, uh, may mga cashback pa tayong natatanggap. Kasi ang ano nila ay seven days lang. Kapag Lunes ka uh, nagpa-deliver, so Lunes, sisingilin ka na nila. Pero kapag nasa Wednesday, Thursday, Friday ka magpapadeliver, hindi pa yan sila maningil ng Monday. Next Monday pa talaga. O, di ba? Tapos siguraduhin na lang natin na yung mga pinamili natin ay mga fast-moving item para maibalik kaagad yung puhunan natin at makabayad tayo sa kanila. So malaking tulong talaga si GrowSari sa atin. So ngayon, hindi na ako kailangan pang lumabas ng, ng bahay kasi nga ay ng tindahan. <laughs> Hindi na ako kailangan pang aalis pala para mamili kasi nandyan na naman yung mga item kay GrowSari. Okay, so wag lang tayo mag-alala kapag uh, walang stock kasi sa susunod na araw, order na kaagad tayo kasi meron na ulit sa susunod na araw. Okay, so gusto ko lang i-share sa inyo yung mga item na na-order ko sa GrowSari. Ito ay mga fast-moving item mga sisi ko. So huwag kayong aalis, ikot na natin yung camp, punta tayo doon sa likuran. Okay, sa mga sisi ko, dito na tayo sa likuran. Ito lahat ang nagkakahalaga ng nine thousand, nine thousand, ten thousand pesos pala. Yan, so buksan na ni Kuya Dave para ma-display na namin. nine box ito lahat. Kasali na dito yung uh, Nature Spring na five hundred milliliters at saka yung Nature Spring doon na isang litro. Ayan, para makita natin yung mga bini-, nabili natin sa GrowSari. Ano to? Ito yung mga chichirya siguro.
Milks.
Yun, mga milk, Milo, lahat na. Yan daw, Kuya Dave. Ito daw. Tingnan mo daw. Punitin mo na. Punitin mo. Ayusin.
Ayoko nga.
Shout out, Kuya Dave.
Ayoko nga punitin.
Kasi ang gwapo si Kuya Dave. Oh. Ang gwapo-gwapo ni Kuya Dave. Ay, cute, cute, cute. Ano yan?
One.
<laughs>
Napkin ko.
Mga napkin pala. Huwag na yan.
Tubig ito, tubig.
Ito chichirya sigurado.
Ito, chichirya.
Para ma-display na natin. Ayusin mo. Baka maano yung... Mm, masugatan yan na. Hindi na yan may benta.
Oh, meron tayo.
Iyak. Cancel. Yan. Puro mga ano. Iakyat mo lang dito para tingnan yung ilalim. Yan.
Hmm.
Yan. I-display na natin yan ngayon. Baba mo to dito, oh.
Tsaka meron pa rin tayong pouch.
Mm-mm.
Transparent cellophane.
Dito, ibaba na lang yan. Kaysa ilalim, meron pa.
Mm. Mm.
Ayusin mo. Yan, dahan-dahan lang talaga kasi pag yung mga item na mabutas, lalo na lang yung gatas, eh, paano yan? Di ba sabi ko, ibaba mo muna. Kasi mag-open ka pa ng ano, ng nasa ilalim, oh.
Ayoko nga.
Yan. Baba na ni Kuya Dave yan. Grocery. O, diba? Dami na ulit tayong stock, mga sisi ko. Yan. Dahan-dahan. Mga non-food siguro yan. Kuya Dave. Tapos ito.
Mm.
Yan. May display na natin yan kasi marami nang kulang doon. Yan pa.
Ay, dami pala. Ba, ayan, dami pala akong kinuha ng mga ano, mga napkins.
Mm.
<laughs> Yan. Okay, dito tayo mga sisi ko. Kunting ano lang, kunting flex lang. So, mga kape, kopi ko, kopi ko brown, ayan, mabenta to. Tapos, kape na pula. Coffee original, Nescafe. Tapos, Alaska, ayan. And, ano pa to, mga Alaska na malaki kasi wala na doon. Pakita ko sa inyo mamaya yung nilagyan nito. Tapos, ito, Del Monte na pineapple juice, Pancit Canton. Tapos, meron tayo dito. Kumuha ako ng limang tay ng Bear Brand. Ayan, limang tay yan. Tapos, Birch Tree, Eden cheese, mga sisi ko. Tapos, maliliit na, ano to, yung Nestle cream. Tapos, toothbrush. Dito pala nila nilagay. Okay, so kumuha ako ng sampung Sisters, eight plus one mga sisi ko. At saka yung isa, ayan, oh, four plus one. Ito mahaba. Tigsa sampu po yan mga sisi ko. Tapos, ano pa tong sa ilalim, ang dami. Downy na may plus one. Tapos, Safeguard na malaki. At saka yung medium size. At saka yung malaki talaga. Tapos, kumuha din tayo ng Ariel. Ariel liquid. Ayan, limang ganito siguro. Tapos, meron tayo dito mga, ayan, toothpaste. Tapos, Downy. Yan, daming stock mga sisi ko. Yan, dito sa ilalim. Siguro ito is sampu. Sampu ang kinuha natin itong Downy na may plus one. Tapos sa ilalim, yan, mga toothpaste yan na may free. Tapos dito din ay yung mga Zonrox. Halos isang carton ang ating Zonrox na kulay red. Lipat natin sa kabila. Yan, ang dami. Tigsa sampu yan. Ayan, wala silang Winrox. So, ito lang muna. Ayan, litro, five hundred and two hundred fifty yan. Tapos dito, yan, mga gatas pa rin. Tapos mga biscuits. Yan. Skyflakes, dalawa yung kinuha natin ito. Tapos mga dilata dito sa ilalim. Mga sisi ko. Yan, ano pa pa? Cobra. Birch Tree, marami tayong kinuha na Birch Tree. Tapos, ayan, spaghetti sauce. Spaghetti pababa. <laughs> Spaghetti sauce. Ayan, ito lang yung kagandahan talaga kapag may grocery na. Kasi nga, oh, diba, ito pa yung bilhin ko sa labas. Napakainit pa naman ang panahon ngayon. Mga dilata, marami akong kinuha ng mga dilata. Ito, Century Tuna. Ayan. Tapos, punta tayo dito kay Kuya Dave. Kasi si Kuya Dave ay dahan-dahan nang nag-display ng mga, yan. Shout out Kuya Dave! Eh, si Kuya Dave ang masipag na mag-display ng mga chichirya natin. Mga sisi ko kasi nagkakalbo na. Ito dito na part, ayan o. Dito, <laughs> dito nakalagay yung ating Piattos na red.
Nakakalbo na ang nag-isip.
Red, green, and blue. So, andoon pa sa box. Isusunod yan mamaya ni Kuya Dave. Siguro tulungan ko na lang siya siguro. Yan o.
Kasi marami pang gawin na i-display. So, nagbubutas siya ng Piattos na malalaki kasi yung malaki, halos lahat dito na nakasabit ay puro malaki yan mga sisi ko. Dito medium size yan siya, tig twenty-five ang isa. Ayan, di ba? Ganda na tingnan yung ating tindahan. Ito dito, yung binutasan ni Kuya Dave ay yung Piattos na kulay green and blue kasi wala na dito. Ayan, wala nang green, wala nang blue. So, ang blue ay andoon pa. And dito tayo sa harapan. Yung mga gatas, andoon pa, hindi pa na-display. Kumuha tayo ng siguro sampu. Nagdagdag tayo ng Century. Wala na akong Youngstown. Ito na lang yung Youngstown ko sa harapan. Sa likod wala ng kalaman-laman. So, meron tayong red doon. Hindi pa na-display. Yan, mga dilata. Nagdagdag na rin ako. Pure Foods. Okay. So, mga sisi ko, siguro ito lang muna yung update natin for today. Mga kape pala, nagdagdag na rin ako mga gatas. Yun. Kasi tulungan ko si Kuya Dave na mag-display ng mga item na na-deliver ngayon ni Growsari. Ayan. Thanks for watching.